Umaga sa inyong lahat. Ngayon ay ating aalamin kung ano ang kahalagahan ng kalikasan sa ating mga tao.
Ang kalikasan ay nagbibigay ng lahat ng pangangailangan natin: tubig, hangin, pagkain at tirahan. Ang mga kagubatan ay tinatawag na lungs ng mundo dahil nagpo-produce ito ng oxygen at sumisipsip ng carbon dioxide. Ang mga karagatan ay nagre-regulate ng klima at tahanan ng 78% ng buhay sa Earth. Ang polusyon sa hangin, tubig at lupa ay unti-unting sumisira sa natural na balanse ng kalikasan. Ang pagputol ng puno, deforestation, ay nagdudulot ng pagguho ng lupa, pagbaha at pagkawala ng biodiversity. Ang kalikasan ay maganda at dapat natin itong protektahan. Ginawa ito ng Diyos para sa atin. Ang kalikasan ay ginawa ng ating Diyos para mapaganda ang ating mundo at para meron din tayong mapagkunan ng pagkain at iba pa. Dapat nating pangalagaan ang kalikasan dahil ito ay importante. Dapat hindi natin sirain ang kalikasan at dapat din natin itong bigyan ng halaga.
Nalaman na natin ang ibig sabihin ng kalikasan. Pumunta na tayo sa mga paraan kung paano pangalagaan ang kalikasan. Narito ang ilang sumusunod na mga posible nating gawin upang pangalagaan ang kalikasan. Una, gumamit ng reusable straw imbes na plastic straw. Pangalawa, i-unplug ang charger kapag tapos nang mag-charge. Pangatlo, magtanim ng halaman sa paso o bakuran. Pang-apat, huwag magkalat, magdala ng sariling sekretong basurahan. Panglima, i-recycle ang papel, plastic at bote para sa iba pang gamit ng mga ito. Pang-anim, isara ang gripo habang nagtu-toothbrush at saka na lang buksan kung kailangan. Pampito, gumamit ng eco bag sa palengke o mall kaysa sa lalagyang plastic. Pangwalo, sumali sa clean-up drive sa inyong barangay.
Alam niyo na kung ano ang mga dapat gawin upang mapanatili nating kaaya-ayang tignan ang ating kalikasan. Ngayon ay narito ang mga tanong na may mga mahahalagang kasagutan. Narito ang mga sagot.
Una, bakit mahalaga ang kalikasan sa atin? Mahalaga ang kalikasan sa atin dahil ang kalikasan ay puno ng materyales para sa ating kabuhayan tulad ng mga prutas, kahoy at iba pa. Pangalawa, ano ang hakbang para hindi natin masira ang kalikasan? Ang mga hakbang para hindi natin masira o mawasak ang kalikasan ay hindi dapat tayo magtapon ng basura kahit saan. Huwag magsunog ng kahit anong bagay sa kagubatan at huwag ding magputol ng mga puno.
Kung napulot kayong aral mula sa ating video, nawa ay inyong isabuhay ang inyong natutunan. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, paalam!